Hello guys, magandang gabi guys. Meron tayong balita ngayon guys. Magandang balita to para sa mga problemado sa mga anti-rabies guys, no? Okay, balita ng balita. Anti-rabies vaccine libre na sa government hospital. Usec Castro. Okay, basahin natin guys ha. Mm. Ibinahagi ni PCO Usec Claire Castro na maraming national and local government hospital at health center ang nagbibigay ngayon ng libreng anti-rabies at animal bites vaccination. Oh. Pumunta na kayo bago pa sumakit sa utak niyo yan. <laughs> Ito raw ay alinsunod sa direktiba ni Pangulong Bongbong Marcos na tiyakin na accessible ang mga serbisyong pangkalusugan at pangkalusugan sakaling nakagat o nakalmot ng inyong mga alagang aso at pusa. Nangangamba sa rabies, libre po ang pagbabakuna sa mga government hospital, saad ni Castro sa isang press briefing nitong Martes, Hunyo 3. Ay, nakatagilid yung video guys. Oh, yan ha. Oo, 3. Dagdag pa ni Castro, kung private hospital naman ang magpapabakuna, mayroon daw animal bites package ang Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth. Mm-hmm. Bakit gano'n ang mukha ko? Gumagalaw yung ano ko, stand ko. Pasensya na kayo ha. Hindi na siya matibay. Mm-mm. Sa mga dudulog naman po sa private hospital, may libreng package. Okay, yun na, nabanggit ko na yun. At paalala rin po, libre po ang bakuna para sa ating mga anak mula 0 to 5 years old. Kabilang sa libreng bakuna ang BCG, Hepa B, pentavalent vaccine, PCV, oral polio at MMR vaccine ayon pa kay Castro. Pumunta lamang po kayo sa mga government hospital or health center para rito. Samantala, ayon sa isang ulat ng balita, dumami ang mga taong nagpapabakuna ng anti-rabies vaccine matapos makagat o makalmot ng alagang aso at pusa, particular sa San Lazaro Hospital sa Manila. Manila girl, ta-ta-ta-ta-ta. Ito raw ay matapos mag-viral ang video ng isang padre de pamilya na nakunang nagwawala at naghihirap sa ospital matapos umakyat sa kaniyang ulo ang rabies virus at lumabas ang mga simptomas nang hindi niya makumpleto ang anti-rabies vaccine. Alright. Yun lang guys. Thank you so much for your watching. Bye. <laughs>